Ay panibago pong aabangan tuwing hapon dito sa Telebisyon ng Bayan. Isang social media personality ang maghahatid sa inyo ng good vibes at syempre magsisilbi ring role model sa kabataan. Kung sino yan, alamin natin sa detalye ni Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
May bagong aabangan na sa PTV. Ang programang tinutukan sa social media, ngayon ay mapapanood na sa Free TV. Ang Pinoy Pawnstars ng kilalang social media personality na si Boss Toyo. Lumagda si Boss Toyo ng Memorandum of Agreement kasama ang PTV sa pangunguna ni General Manager Ana Puod at si Jay Ruiz ng Sentro Artista Incorporated. Ang best episodes ng Pinoy Pawnstars mapapanood na sa PTV simula May 17, 5:15 hanggang 5:45 p.m. pagkatapos ng PCSO Lotto Draw.
Nilagyan namin to sa dulo. Abangan nyo yung dulo ng show kasi meron kaming mga ilalagay dyan na mga pasabog at mga surprises na dapat abangan ng mga televiewers. Yung Pinoy Pawnstars ay nagbibigay halaga dun sa mga gamit ng kapwa nating Pinoy na sumikat, like celebrity, vlogger, pwedeng politician, sikat na businessman, anything na nagkaroon ng relevance.
Anya, pinakaimportante dito ang mga magagandang kwento sa likod ng mga bagay na ito. Bukod dito, asahan na rin ang mga bagong episodes ng Pinoy Pawnstars, habang may iba pang programang aabangan na magpapakita ng Pinoy pride.
Nais namin lagyan ng maraming magagandang content na kung saan nagbibigay ng saya at ligaya ang ating production company sa ating mga kababayan kasi meron tayong binabalak na noontime show at pati na rin isang mga inspirational stories na kung saan yung mga Pilipino ay nagtatagumpay.
Anya, nais nilang maghatid ng good vibes sa mga manonood na pwedeng maging role model ng mga kabataan. Ang programa ni Boss Toyo ay inaasahang maghahatid ng saya sa mga manonood.
I'm inviting other content creators, whether from social media po or traditional content creators, kasi although PTV is currently producing new content for you, marami pa rin pong klase ng konsepto na pwede nyo pong ibahagi sa amin. So, ang PTV po right now ay open-minded sa lahat po ng klase ng content.
Bukod dito, marami pang bagong programang inilunsad ang PTV gaya ng Sentro Balita Weekend, It's Fun, Health at Home at Artsy Craftsy na tiyak na mapagkukunan ng balita, tamang impormasyon at kapupulutan ng aral. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.